Tumba yung stock namin, oh. Tumba. Yung mga biskwit na tumba mga guys. I-open na siya mga guys, oh. Balik natin yung takip. Ito pa mga guys, oh. Oh. Wala na mga guys, B O na mga guys. Yupi-yupi na. Pre pa dingdong. Oh. Ito na. Oh, yung mga guys, oh. Rebisco, sarap ng feeling mo. Maximix, pag meron ka nito, busog ka na. Pwede pa sa pang merinda.
Walang ano.
Wow!
Ah.
B O na guys, B O na. So yan guys, hanggang doon lang tayo. Tapos na yung pag-ayos natin ng mga biskwit nga na tumba. So good luck.
Good luck. Ag.
Hindi mo na inop eh.